Naging balisa si Jamilah ng gabing iyon. Parang may alam na siya. Parang may inililihim siya akin. Pero ano iyon? Tama ba talaga itong ginawa ko na sa kanya lumapit? Dapat nga ba akong maniwala na hindi siya galit sa akin at sa kanya lang ako pwedeng magtiwala? But I see something in his eyes kapag nagtatama ang paningin namin. Parang may iniisip siya. Mariing ipinikit ni Jamilah ang mga mata at tuluyang nagbalik sa kanyang isip ang isang bahagi ng nakaraan na naging napakasakit sa kanya ang pagpapasya. Ilang linggo na namang hindi nakikita ni Jamilah ang katipan. Ni text o tawag ay wala. At wala siyang magawa kundi ang pasyalan ng condo unit nito, ayusin at linisin. At kadalasan doon na siya nakakatulog sa pagbabaka sakaling dumating ng hating gabi si Elijah. Ano naman kaya ang hawak niyang misyon at hindi na naman niya ako pwedeng kontakin? For Christ's sake, hanggang kailan ba kami ganito? Kapag wala siya, kapag nasa isang misyon siya, hindi ko mapigilang matakot at mag-alala para sa kanya. Laging bala ng baril ang nakaamba sa kanyang buhay. Paano ako matatahimik sa relasyon namin? Hanggang makatulugan na ni Jamilah ang mga katanungang iyon habang nakahiga sa sopa sa condo unit ni Elijah. Kung gaano katagal siyang naidlip, hindi alam ng dalaga. Naalimpungatan siya sa masusuyong haplos sa kanyang pisngi. Elijah. Hayhan, nakangiting wika ng binata, saka kinintala ng halik ang kanyang pisngi patungo sa mga labi. Elijah, napasinghap na lang siya at ilang sandali ay tuluyang bumigay ang pananabik niya rito dahil sa ilang linggong hindi nila pagkikita. Tila nakalimutan niya ang mga gumugulo sa kanyang puso at isipan. Ang tanging alam lang ni Jamilah, sabik na sabik siya sa mga yakap at halik ng nobyo. At kagaya ng dati, ang mga ganong tagpo ay nauuwi sa mas mainit na pagniniig sa kapusukan ni Elijah na tila hindi paawat. Elijah, no? At kagaya ng dati, sa huling sandali ay si Jamilah ang unang nagising. Pinigil niya ang kamay nitong nagbubukas ng butones ng kanyang blouse. Jamilah, na-miss kita. Alam ko. Bahagya siyang nanulak upang magkaroon ng pagkakataong makabangon. Pero kailangan ko na kasing tapusin ang lahat ng ito eh. Anong ibig mong sabihin? Elijah, nilinga niya ang katipan. Ilang linggo na naman kitang hinintay. Ilang linggo ako nag-alala sa'yo. Natatakot. Ni text at tawag, wala na naman. I'm sorry, hindi kasi pwedeng. I know, I understand. Lagi naman ganun, hindi ba? Jamilah, but I'm fed up. Bahagyang gumaralgal ang tinig niya. Jamilah, it's now or never. Ano bang pinagsasasabi mo? If you really love me, ako ang pipiliin mo. Jamilah, pakakasalan mo ako at magsasama na tayo. Pero hihinto ka na sa pagiging agent o maghihiwalay na tayo ngayon pa lang. No, huwag mong sabihin iyan. Elijah, hindi ko na kaya eh. Nahihirapan ako.
Sa palagay mo hindi ako nahihirapan? Kapag malayo ako sa'yo, nasa isang misyon ako, wala akong ibang iniisip kundi ikaw. Mahal na mahal kita. Hanggang ngayon naman ay hindi ka pa rin naniniwala na. Naniniwala. Alam ko naman kung paano ka magtitiis kapag pinipigil mo ang sarili mo na tuluyang makalimot. Alam ko na ginagawa mo yun para igalang ang gusto ko. Alam kong pinipilit mo lang maging kontento kapag nakakatulog tayong magkayakap para lang maibsan ang pananabik mo sa akin. At nahihirapan din ako sa ganoong sitwasyon. Gusto ko na rin namang tuluyang magpaangkin sa'yo. Mahal na mahal kita at ikaw lang ang lalaking gusto kong tuluyang umangkin sa akin at maging ama ng mga anak ko. Ang makasama habang buhay. Pero... Jamilah, makinig ka. Bigyan mo pa ako ng ilang panahon. No, it's now or never. Sige, tutulungan kitang magpasya. Bigla siyang yumakap nito. Jamilah, kiss me, Elijah. Yakapin mo ako. Siya na ang kusang humalik sa mga labi nito. Mapusok at humihingi ng katugunan. At kay dali rin namang tangayin ni Elijah. Pagdaka ay naniil ito ng halik. Mas mapusok at mas marugdok. At kagaya kanina, humulagpos ang pananabik nito. Naging malikot ang mga kamay sa pagdama sa kanyang katawan. Naghahanap at humahaplos, kumukubkob at pumipisil. At hindi na ito sinasaway ni Jamilah. Hinahayaan lang niya itong makialam sa kanyang katawan. Kahit nang maramdaman niya ang paghahantad ng dibdib dahil muli nitong pinakialamang buksan ang botones ng kanyang blouse. At kahit masuyo ng inangkin ng mga labi nito ang kanyang dibdib habang ang isa pa ay sinasamba ng palad, hindi siya tumutol. Sa halip, hinayaan pa rin niyang kumawala ang mga ungol at daing sa kanyang lalamunan. Ipinararamdam niya rito ang tuluyang pagkatupok ng kanyang kahinaan, ang pananabik sa ginagawa nito. Jamilah, masuyo nga na si Elijah nang halos ay mawala na ito sa sarili dahil sa naging pagpapaubaya niya. Hirap na hirap na ako. Gusto na kitang maangkin. Sa'yo ako, Elijah. Sa'yo lang. Sige, angkinin mo ako. Bahagya itong natigilan. Pagkabuway bahagyang lumayo sa kanya at tumitig sa mga mata niyon. Yun din naman ang gusto ko eh. But promise me one thing. Pagkatapos niyon, pakakasalan mo na ako ha. Jamilah, then titigil ka na sa trabaho mo. Oh God, napasubsob ito sa balikat niya. Elijah, please. Nasasaktan ako sa reaction mo. Masuyo niyang hinaplos ang buhok nito. Why are you doing this to me? Hindi pa ba sapat ang torture na inaabot ko sa... Itigil mong pag-torture sa sarili mo. Just do what you want and marry me. Jamilah, hindi ko pa kayang bitawan ang trabaho ko. Natigilan ang dalaga. Pagkuway napabuntong hiningang nanulak upang maalis ito sa pagkakatagan sa kanya. Jamilah, kung ganun let me go. Padarag siyang tumayo at inayos ang nabuksang damit. No, napatayo na rin ang binata. Let me go, Elijah. Kung gusto mo akong lumigaya, let me go. Hindi ko na kayang mamuhay na nag-aalala at naghihintay sa'yo. Hindi ko na rin kayang pigilin ang pananabik sa'yo. Ayokong sa huli, ako ang unang bumigay.
Jamila, don't do this to me. Mahal kita. Then prove it. Pag-alis ko rito sa unit mo at nagbago ng isip mo, na na-realize mo na gusto mo na talaga akong pakasalan at susundin ang gusto ko. Alam mo kung saan ako pupuntahan. Maghihintay ako. Then she walk away. Elijah, naghintay ako sa'yo sa bahay ko. Isang linggo, isang buwan, dalawa, tatlo. Hindi ka dumating. Then naisip ko, you're letting me go. Mas mahalaga sa'yo ang mapanganib mong trabaho kaysa tuluyan akong maangkin. And you're hurting me so much. Hindi ko alam kung paano ko bubuuin muli ang puso kong sugatan na nag-akalang ang pagbibigay sa'yo ng ultimatum ang magpapabago sa pasya mo. Marahang pinahid ni Jamila ang mga luhang naglandas sa kanyang pisngi. Ngayon si Elijah na naman ang laman ng kanyang puso at isip, imbis na ang nawawalang nobyo. Ah, mahirap talagang dayain ang puso. Malakas na lagabog mula sa labas ang pumukaw sa pagbabalik tanaw ni Jamila sa nakaraan. Ano yun? Galing sa kusina ah. Agad siyang napaalis sa kama at nagsuot ng roba. Pagkuway lakas loob na lumabas ng kanyang silid dala ang baseball bat na talagang inihanda niya sa mga ganoong pagkakataon. Sila lang ng katulong niyang nakatira sa townhouse unit na yun at nagkataon pa na wala ang kanyang kasambahay dahil umuwi sa probinsya. Muli ay isang lagabog mula sa ibaba ang naulinigan niya. Humigpit ang hawak niya sa baseball bat. Pababa ng hagdan ay tinigilan ang dalaga. Masyadong madilim sa salas. Nakalimutan pa niyang iwanang bukas ang ilaw sa lampshade. Pero itinuloy niya ang pagbaba. Oh God, may tao nga yata sa kusina. Agad niyang napansin na bukas ang pinto ng kusina na kanina ay siguradong isinara niya. Muli ay humakbang siya patungo roon. Tinatagan niya ang hakbang, maging ang mga tuhod na nanginginig. Ngunit bago pa siya nakarating doon, malalakas na kamay ang biglang humawak sa kanya sabay tutop sa kanyang bibig. Bitawan mo. Hindi na siya makapalag, hindi na rin makasigaw. Bitawan mo ako. Ngunit patuloy pa rin siya nagwawala. Pero malakas ang mga bisig na bumaliti sa kanya. Hindi na siya nakapalag. Tila na siya hihimatayin sa takot dahil sa nakaambang panganib. Pero mula sa bukas na pinto, isa pang anino ang paragasang pumasok matapos iyong balyahin. Agad naman siyang binitawan ng lalaking may hawak sa niya at tinaluhong ang bagong dating. Nagpambuno ang dalawang anino. Oh God, anong gagawin ko? Tarantang tinakbo ni Jamila ang switch ng ilaw at binuksan iyon. Bumaha ang liwanag sa kabuuan ng sala habang ang dalawang lalaki ay patuloy na nagpapambuno. Elijah, agad niyang nakilala ang isa. Elijah, mag-ingat ka. May patalim siya. Sukat sa babalang iyon ay umigkas ang kamao ni Elijah pasapul sa mukha ng kalaban. Tulog na itong bumagsak bago pa naitarak sa binata ang mahabang patalim. Shit, sabi ko na nga ba.
Naiiling na pinusasan ni Elijah ang walang malay na lalaki. Elijah, umiiyak namang napayakap si Jamilah sa binata. It's okay ha, tahan na. Alam kong mangyayari ito, kaya nagbantay ako sa labas. Masuyong yumakap ang mga braso nito sa kanya. Talaga, nariyan ka lang sa labas. Hindi makapaniwalang tanong ng dalaga. Naroon lang sa di kalayuan sa loob ng kotse ko. Sapat na distansya para hindi mahalata ninuman na ang bahay mo ang binabantayan ko. At nakita ko ang lalaking iyan na palihim na pumasok dito. Kaya agad akong sumunod. Nasaktan ka ba? Hindi. Pero sino siya? That I don't know. But don't worry. Malalaman iyan ng mga pulis na tinawagan ko. Oh, Elijah, salamat at dumating ka. Wala nang masabi na muli na lang siyang napayakap dito. It's okay. Wala kang dapat ipag-alala hanggang nasa paligid ako ha. Masuyong wika ng binata. Hindi na lang kumibo si Jamilah. Sapat nang magsiksik siya sa malapad nitong dibdib. And she found haven in his